Mga kababayan, meron kaming na-scout ni Kuya Raymond dito po sa Barangay Baclao, Banwa sang Cauayan, Negros Occidental. Mga kababayan, tanaw nyo na po ang kabukiran at tinuturo ni nanay ang kanyang bahay na sa kabilang bundok po mga kababayan. At merong nagchat kay Kuya Raymond na isang teacher na, Kuya Raymond, baka pwede mo dito mapuntahan si Nanay Melinde na may anak na dalawa, isang grade one at kinder ang kanyang anak. Ang kwento ni Nanay Melinde na apat na oras patungo sa school na makarating sila makabayan. Grabe no, kawawa ang kalagayan, ang sitwasyon ni nanay at mga anak niya po mga kababayan, no. Alas tres na madaling araw, patungo na sila sa paaralan at nakarating sila alas siyete po ng umaga mga kababayan. Grabe no. At buti pinuntahan ni Kuya Raymond para po ay matingnan ang sitwasyon o kalagayan ni Nanay Melinde. At yan po, kinakausap po siya ni Kuya Raymond upang mabigyan ng pansin o lunas. Dahil po kawawa ang kanyang anak na ang sabi ng anak niya, napapagod daw ang kanyang anak sa paglalakad dahil puro babae ang anak ni Nanay Melinde po mga kababayan. At sana meron makatulong sa kanya ng lupa, kahit lupa lang po, para po ay papagtrikan siya na papatayuan siya ng bahay na malapit sa school po mga kababayan. Sana ay merong mag-share ng blessing no sa kanila para po ay mabigyan po sila ng kahit kubo lang po para po ay malapit sila sa school po mga kababayan. Sana lang pag-pray natin na merong mag-share ng blessing kay Nanay Melinde para po sa kanyang mga anak na para ilipat po sila dito po sa malapit sa school. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat mga kababayan. Napakasipag po ang kanyang anak po mga kababayan. Gusto mag-aral ang kanyang anak pero minsan napapagod din mga kababayan ang anak niya. Na sabi ng anak niya po mga kababayan ay, Mama, napapagod ako sa kalalakad. Kaya sana ay mabigyan ng lunas o pansin sa mga kababayan natin na makashare ng blessing kahit konti lang po na upang mapagawaan si Nanay Melinde ng bahay kubo dito po sa malapit sa school po mga kababayan. At ito po yung daan namin mga kababayan, no. Bukid na to mga kababayan. Napakahirap din ang daan. Lubak-lubak patungo po sa paaralan po mga kababayan, doon po sa Barangay Baclao, Banwa sang Cauayan mga kababayan.
Grabe, lubak-lubak oh. Hirap ng daan oh, mga kababayan.
At paahon po ito mga kababayan at yan po si Kuya Raymond. Panoorin ang buong video kay Kuya Raymond Agos.